Sa napakagandang umaga sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmer. So ngayon share ko lang no sa inyo yung twenty-seven days na talong natin na nadapa dahil sa lakas ng ulan at hangin. So ito na po ang ating twenty-seven days old na talong. So ang variety po nito ay Calixto F one. So kahit isa, wala tayong nakikitang nakatayo. So dapa lahat mga ka-farmers. So twenty-seven days old. So kung tingnan natin no, may mapapansin na tayong mga bulaklak sa ating twenty-seven days old. So dahil sa lakas ng hangin at ulan, walang <laughs> kahit isa mang nakatayo. <laughs> So normal lang yun mga kapwa ka-farmers. Pag may tanim tayo, uh, hindi tayo makaiwas so, sa mga ganitong pangyayari. Kaya ang masasabi ko sa mga kasamahan kong farmers, laban lang. Hindi tayo pabayaan ng ating Poong Maykapal dahil alam niya na nangangailangan tayo sa mga material na bagay para po sa araw-araw natin. So twenty-seven days old. So ipapasilip ko sa inyo, walang isang nakatayo. Buti na lang yung kamatis natin, uh, ipapasilip ko sa inyo, may tali na. Kaya nga yung iba nadapa, yung iba wala din, naputol yung tali. So yun po ang nangyari sa ating tanim na kamatis. Hindi na makita yung linya kasi yung iba nadapa papunta doon, yung iba papunta din. So okay lang no, sa atin na pag may tanim, hindi makaiwas sa mga bagyo, uh, may malakas na hangin. So ito, kita nyo, marami pa ding tubig. So hindi lang tayo mabahala mga kapwa ka-farmers dahil alam natin na hindi po tayo papabayaan ng ating Poong Maykapal. So twenty-six days na ang ating uh, kamatis. Naputol yung ibang tali kaya nga bumigay at bumagsak. So kawawa mga ka-farmers no, ang ating tanim. Pero ito lang ang masasabi ko, uh, laban lang. Hindi tayo pababayaan ng ating Poong Maykapal. Okay, so bago tayo magtapos, mega shout out po no sa mga bago nating viewers, sharer at commentator. So kung isa kang mahilig sa ganitong usapin, hingi naman ako ng isang favor sa inyo. Huwag naman niyo kalimutan no, uh, mag-like and share at saka mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click naman yung notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Uh, maraming maraming salamat po. God bless at mabuhay uh, ang magsasakang Pilipino. Thank you po. Bye-bye.